Ayan mga kalakbay, nasa ano na tayo at San Di Alfonso, Bulacan. Isang oras pa. Mula dito, papuntang San Miguel, Bulacan. Oh, malapit tayo sa Gapan. Ayan, nagpagas nga muna pa tayo sa Uno. Kasama natin sa paglalakbay, baka naman Uno. Kalakbay, ayan, welcome to San Miguel, Bulacan. Malapit tayo. Ayan, yung mga kasabay ko, ang lalaki. Welcome, San Miguel, Bulacan. Ayan, thank you, thank you sa Forza, San Miguel, Bulacan. Ayan, shout out and good morning, San Miguel, Bulacan. Lakbayin natin to, then ang susunod na to ay Gapan. Lucia. Ayan yung mga truck na yan yung mga kasabay ko dito, tuwing ako naglalakbay truck. Kaya, doble ingat kasi eh, sobrang lalaki ng mga yan. Kunting mali mo lang, pwede kang masabitan o matang basta masabitan, kaya sobrang ingat. Ayan, bad news, maulan na naman dito sa may San Miguel, Bulacan, pero doon sa may San Di Alfonso ay hindi maulan. Kaya ito, uh, hindi ko na mapapatuloy yung vlog ko gawa ng mababasa yung cellphone kasi ang gamit ko lang ay cellphone. Ingat, ingat. Uh, kung nagustuhan mo itong video na to, uh, patungong tagumpay tayo at like and share. Huwag kalimutan like and share and follow sa mga kalakbay ng mga chicharon. Maulan, maulan. Ayan, stop ko na yung video. Gawa ng baka mabasa pa tong cellphone ko. Ito yung dalawang A fifty ang gamit ko minsan sa motor vlog o Huawei. Ma- ma-update, maulan. Ingat, ingat sa inyong paglalakbay. Uh, shout out sa mga nagpapa-shoutout kay kay Biyahe Sanji, ayan, kay M J Vlog, kay Moto Pet, kay Lakwachero Technician, then kila Gidon, then kila Dolly T V, ayan, shout out, shout out. Ingat, ingat, kila Ronel, kila Rainier, ayan. Update, medyo maulan dito, kaya yun. Ingat, ingat. Show, good morning.